Gusto mo ba ng mga halamang swerte sa trabaho at swerte sa usaping pera? Yung mga halaman na magbibigay sa iyo ng malakas na swerte at determinasyon na maging mayaman at pwedeng-pwedeng ipasok at i-display sa loob ng bahay upang makapagdulot ng swerte sa yaman. Dahil sa videong ito ay aalamin natin ang mga halaman na pinaniniwalaang malakas magbigay ng swerte sa usaping trabaho at pera upang swertehin tayo sa ating mga trabaho at pagkita ng pera. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang ma-notify sa mga bago kong upload na video. Number 5. Forever Rich Plant. Isa ang Forever Rich Plant sa best indoor plant dahil ang Forever Rich Plant ay sobrang swerte, lalo na sa trabaho, ayon sa Feng Shui, dahil ang mga makakatas at malalapad na dahon nito ay pinaniniwalaang mabisang tagahatak ng wealth o swerte sa usaping pera at buenas sa trabaho. Sinisimbolo din ng mga bilog-bilog sa dahon nito ang dami ng pera at barya, at ito ay pinaniniwalaang nagbibigay ng swerte sa negosyo, trabaho at career para sa mga nag-aasam na kumita ng malaking pera. Ang pagkakaroon ng Forever Rich Plant sa loob at labas ng ating tahanan ay idinidikit di umano nito sa ating espiritual na enerhiya ang swerte upang magkaroon tayo ng positive energy na madadala natin sa trabaho, dahil pinaniniwalaan na ang mga makakatas na halaman ay isang fortune magnet. Ine-enhance din di umano ng halamang ito ang paggalaw ng stagnant energy sa loob ng bahay upang hindi ito magdulot ng kamalasan, at ipinapayo sa Feng Shui na upang ma-enhance ang taglay nitong enerhiya sa pagbibigay ng swerte sa pera ay iminumungkahi na ilagay ito sa gitna ng lamesa bilang centerpiece. Ito ay dahil sa ang mga dahon ng Forever Rich Plant ay nakaturo kahit saan, at mainam rin ilagay ito sa iba pang mini table sa ating living room para makapagdulot ng harmony, prosperity at passion. Sa pag-aalaga naman sa halamang Forever Rich Plant ay madali lamang sapagkat maaari itong diligan isa o dalawang beses lamang sa loob ng isang linggo. Number 4. Money Plant o Pothos Plant. Swerte ang halamang pothos dahil kilala rin ito sa tawag na money plant at mayroon itong swerte na dulot sa mga taong mayroong trabaho, at ito ay dahil sa paniniwala na nagbibigay at humahatak ito ng swerte sa pera.
At pinapatindi di umano nito ang paghatak ng positive chi sa kalikasan para sa financial stability sa loob ng tahanan. Ayon sa paniniwala sa feng shui, ang mga halaman na mayroong malalaki at malulusog na dahon katulad ng pothos plant ay nagpapatindi ng paghatak ng positibong enerhiya sa pera at may kakayahan di umano na magmagnet ng swerte mula sa pagsisipag. Bukod sa mga nabanggit, mayroon din itong kakayahang magbigay ng positive vibes sa tahanan na maaaring mauwi sa mas produktibong epekto sa trabaho at maging sa negosyo na siyang magdadala ng swerte ng pera sa loob ng tahanan. Ipinapayo sa feng shui na upang humatak ito ng malakas na pasok ng swerte sa pera ay ipwesto ito sa loob ng opisina o sa loob ng negosyo kung saan malapit sa pera dahil ito ay nangangahulugan na nagpapalakas ng paglago ng pera. Sa pag-aalaga naman sa pothos plant ay madali lamang, regular na dilig lamang at ilagay ito sa pwestong maliwanag. Number 3. Monstera Adansonii. Alinsunod sa masusing pag-aanalisa sa feng shui na ang halamang ito ay pinaniniwalaang maswerte sa trabaho dahil may mga taglay itong positibong katangian sa paghatak sa enerhiya ng swerte sa pera dahil ang mga halamang may mga natural na mahaba at malaking butas sa dahon ay sumisimbolo di umano sa alkansya o saving wealth holes kung saan dumadaan papasok ang pera. Ang pagkakaroon ng Monstera Adansonii kapag ikaw ay may trabaho ay pinaniniwalaang papalakasin nito ang iyong determinasyon sa pag-iipon, pagsisipag sa trabaho at paglapit ng oportunidad na may kinalaman sa pera. Ayon sa feng shui, ang malapad na dahon at ang mga butas sa dahon nito ay tanging buenas sa pera lamang ang hinahatak. Tinatawag din na channeling luck ang mga butas sa dahon ng Adansonii. Ayon pa sa malalim na pag-aaral sa feng shui, alinsunod sa kanila ay nagsisilbing filter o pansala ng good at bad chi ang mga dahon ng Adansonii at tanging mga good at positive chi lamang ang pinapapasok nito sa ating tahanan. Ipinapayo rin mula sa feng shui na ilagay ito sa mga sulok o kanto sa loob ng tahanan sapagkat ang paglalagay ng Adansonii sa sulok o mga kanto sa loob ng bahay ay pinapagalaw di umano nito ang mga stagnant energy upang magkaroon ng good circulation ng flow of energy sa loob ng bahay upang gumanda ang harmonya ng good luck at mag-imbita ito ng positive energy sa mga taong mayroong trabaho dahil sinisimbolo nito ang wealth saving and remedy for stagnant energy.
Number 2. Money Tree o Pachira Aquatica. Mainam ang Pachira plant sa kahit na anong aspeto, lalong-lalo na sa mga taong mayroong trabaho. Pinaniniwalaan na maswerte ang mga tinirintas na puno ng money tree sapagkat ayon sa feng shui ay kinukulong o sinasalo di umano nito ang mga swerteng didikit sa money tree at siyang ipinapasok sa loob ng ating tahanan kung ito ay nakapwesto sa ating pintuan o sa front door. Taon-taon na in demand na halaman ang Pachira plant o money tree dahil sa swerte itong itanim ngayong Year of the Wood Snake o Year 2025. May mga mungkahi na mula sa feng shui na para ma-activate ang swerte ng Pachira plant sa iyong trabaho ay dapat ilagay ito sa loob ng bahay sa direksyon na southeast corner sapagkat ang direksyong ito ay tinatawag na money area at luck amplification na sumisimbolo sa prosperity, wealth, and luck in work. Ayon sa paniniwala ng mga taong mayroong tanim na money tree, ay nakakaranas di umano sila ng paggaan ng kanilang suliranin o mga problema sa usaping pera at pagkakaroon ng swerte sa trabaho gaya ng promotion. Ang pag-aalaga ng money tree ay hindi maselan at tamang dilig lamang ang kailangan nito. Mas mainam na i-check muna ang lupa ng money tree at kung 50% dry na ang lupa nito ay marapat mo na itong diligan. Number 1. Lucky Bamboo Plant. Ang Lucky Bamboo Plant ay isa sa mga pinakasikat na halaman na pinaniniwalaang may taglay na swerte at simbolismo ng pera at kasipagan dahil sa katangian kung paano ito mabuhay. Ang bawat bilang ng mga puno o strand nito ay may simbolismo na swerteng dulot para sa ating kapalaran. Kung gusto mo na humatak ng malakas na swerte sa pera, ang iyong Lucky Bamboo Plant ay ipinapayo mula sa Feng Shui na piliin mo ang Lucky Bamboo Plant na may tatlong tangkay dahil ito ay sumisimbolo sa happiness, wealth, at long life. At para sa swerte sa trabaho ay suggested ang Lucky Bamboo Plant na may 5 strand sapagkat ito ay tumutukoy sa tagumpay at kaginhawaan. Napakadali lamang alagaan ng Lucky Bamboo Plant at pwede mo itong itanim sa lupa at buhayin sa tubig. Kung sa tubig mo ito ilalagay, ay ipinapayong gumamit ng filtered water o kaya naman ay distilled water at iwasan naman ang tap water sapagkat makakaapekto ang mga chemical na taglay ng tap water sa buhay ng Lucky Bamboo Plant at kailangan palitan ang tubig nito na hindi lalampas sa ika-10 araw.
Mabisang ilagay ang Lucky Bamboo Plant sa living room at kwarto o sa mga maliwanag na area sa loob ng tahanan upang mas humatak ito ng swerte sa trabaho at maging sa pera. Ang ating tinalakay ng mga swerteng halaman na sumisimbolo sa pera ay ilan lamang dahil may iba pang mga halaman na sumisimbolo sa pera katulad ng jade plant, spider plant, ZZ plant, wishing plant at maging basil plant. Ang mga halamang ating tinalakay tungkol sa swerte nito sa paghatak ng pera ay mga gabay lamang. Mahalaga pa rin na tandaan na hindi lamang ang mga halamang ito ang nagdadala ng swerte sa pera at ating kapalaran. Ang mga nabanggit na mga halaman ay ayon sa feng shui at paniniwala na sumisimbolo sa pera at maging sa trabaho, at ang swerte ay darating sa ating buhay at kapalaran kapag pinangunahan ito ng pagkilos o aksyon at pagkakaroon ng positibong pananaw at pagtsatsaga na siyang pinakamahalagang elemento upang makamit ang ating tagumpay sa buhay. Dahil ayon sa kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao naman ang gawa. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.